Good afternoon, guys! Tara guys, samahan nyo kami maglibot sa mga kitchen utensils o mga gamit sa mga kusina sa ating bahay. Ayan, nagpunta kami dyan, nagtingin-tingin kami ng mga kaserola. Alam nyo guys, ang kaserola nila, nila dito ay makakapal, tapos magandang quality niya guys. Hindi siya madaling masunog ang igigisa mong bawang. Yan, kasi sa Pinas guys, manipis yung kaserola. Pag naggisa ka na, nasusunog, amoy mantika na. Yan. Pero ito guys, magandang quality. Makapal. Ayan, may steamer pa kung gusto mong steamer. Ayan, may cute pa. Cute na kaserola. Ay, hindi. Ano yung tawag nun? Parang pan. O yan, kaserola na. Mahabang hawakan. Pang isang noodles. Ayan, meron din akong gustong takuri dyan. Itong, yan, maliit lang. Ayan, kaya gusto ko maliit na takuri kasi small family lang kami guys. Kung kami lang sa bahay, dalawa lang kami ng asawa ko, pwede na sa amin yung maliit. Ayan, meron din paglagyan ng tea. Ayan. Ito, mga stainless na lagayan ng mga plato. Yan, pero mahirap na yan na ipadala sa Pinas guys. Pero maganda ang quality nila, hindi siya yung kinakalawang. Ayan, lagayan ng sapatos na back to back. Shoe organizer. Diba? Maganda siya guys. Yan, pwede mo siyang itupi kung hindi mo na siya kailangan.
Ayan oh, maliit na kaserola na may steamer. Pwede yung siomai, mga rice na kailangan mong i-reheat.
Kulay gray.
Ayan. May steamer na siyang maliit. Pwedeng kaserola na siya. Bang cute. Tipid space ito guys. Pag mag-isa mo lang, okay lang yan.